Babantayan ka ng anak mo para inom ka ng
Oo, sir. Gamot, sir, sa bahay.
dito ka lang. Huwag kang gagala, ha?
Oo, sir. Oo, sir.
Okay.
Dito na lang ako, sir.
Ha?
Dito na lang ako kay nanay ko, sir.
Dito ka lang sa inang mo.
Oo, sir.
Okay. Doon, dito. Okay? Paano to, mga kababayan? Pero medyo kinakabahan ako sa sitwasyon. Pero tiwala lang po. Alam ko hindi naman siya pababayaan ni Tatay Benny. O, narinig mo naman yung gusto ng asawa mo, Tay. Sana magpakatatay ka rin, ano?
Opo, sir.
Ano yung maaasahan namin na iyong gagawin pag umalis na kami dito?
Alagaan ko siya, sir.
Mm-mm. Kum- Kumusta naman tayo?
Mabuti.
Huwag mo sanang mamasamain yung budget, yung mga tulong na binigay ng ating mga butihing sponsor, yung pera. Kumusta naman? Mga kababayan, mga kabarangay, konting uh, trivia kung paano namin inaalagaan ang aming mga beneficiary. Tan, tan, tanan. Happy na!
Happy na, sir.
Happy happy mga kababayan. Saan ang balay nyo?
Diyan lang.
Ayan na. O, sige, puntahan mo ang inang mo. Ito'y.
Oh, dito, dito, sir.
Oh, dress niya.
Andang, kumusta? Kumusta?
Amen.
Uncle?
Saan kayo?
Kumusta, Uncle?
Punta sa Nagawid kan?
Ang tulog da ako.
Ha?
Ang tulog da ako. Marunong pagpakasi ako.
Kami din tulog ni gabi. Ni
Meron tulon.
Gabi.
Ye, nasa nagawid ka ni mama.
Hindi, malaglagit kayo. Malaglagit ko marlagitan na. Hindi siya nagpapakasi ni Daddy Frank. Ano si Dayo?
Anong ulam, Nay?
Yung kun oh, yung isda na wala nga maulam.
Kumusta, Uncle?
Ayo, wala.
Sir, opo ka.
O, sige lang.
Walang maulam.
<laughs> Huwag mo ko alalahanin.
Oo, sir.
Ah, ikaw ang uh, inaalala ko. Nag-bless ka na sa nanay mo, uncle mo?
Hindi pa, sir.
Ba't di ka mag-bless? Hindi yata uso ang bless dito sa inyo eh, no? Bakit ganon?
Hindi ko, sir.
Hindi uso. Hmm.
Kumusta, Uncle? Mati da ka mamon. Intulog da.
Kukulong.
Intulog da.
Hindi makagod. Hindi.
Mati kayo makangagang ng Uncle?
Hindi nakakarinig si uncle?
Uncle?
Hindi na nakakapagsalita?
Makapagsalita, sir. Pero, kung yung tainga niya,
Mahina na.
mahina na yung tainga niya. Kasi matanda na siya.
It, ito yung reason, mga kababayan. Kung, pa?
Kalakad pa rin siya. Pastor.
Ha?
Kakalakad ni Pastor.
Oo. Pero na, pa, nakarinig pa kayo.
Wala, mahina.
Mahina na. Kilala nyo si Lia? Sino?
Eh, nakalimutan ko pangalan niya.
Ampay.
Ay, asawa niyo.
Asawa niya. Eto, nakalimutan na pangalan.
Kalimutan ko.
Asawa na ng mga binay.
Oh, asawa ni Mang Benny Cano.
Lisa.
Oh, Bini.
Benny, Lisa, pamangkin niyo po.
Ay, Lisa.
Oh.
Lisa, at
Ah, oh, tama, si Lisa nga.
Ampay, uncle.
Ah, naalala ni tatay. Kalimot na si tatay.
Intuloy-tuloy na.
Yan mga kababayan, yung isang babae nandun, ito,
Nagpatuloy na nga ro.
ah, auntie po ni Ate Lisa, uncle niya, at saka ito po yung nanay ni Ate Lisa. Sa mga bago pa lang sa aming ah, channel mga kababayan, dito po lumaki si Ate Lisa. Yung unang bahay na pinuntahan natin, yun po yung bahay naman po ng magulang ni Tatay Benny. So walang nakatira, kaya kaya doon sila nakatira ng pa- pamilya at mga anak ni Tatay Benny. So sa ngayon, doon manunuluyan si Ate Lisa, no? Kasama ang kanyang mga anak. Ito po yung sitwasyon kung makikita ninyo mga kababayan, talagang sobrang hirap, napakahirap po ng buhay dito. Doon muna ngayon. Yan, ito po yung ah, sitwasyon ng kanilang pamumuhay mga kababayan, talagang ah, napakahirap po ng buhay dito. Kaya yon, hindi rin natin masisi na talagang minsan hindi talaga nakakapag-aral. Kaya kung mapapansin ninyo, ganun na lang po. Kaya yun lagi kong sinasabi, tayo po ang uh, uunawa sa lahat ng bagay. Bagamat naiintindihan ko rin ang ating mga followers, mga viewers sa kanilang mga opinion, suggestion. Pero ang aking sinasabi naman parati, kailangan sa ganitong uh, sitwasyon, kailangan pag-unawa, pagmamahal, at yung pagpipray natin na sana maging maayos.
Bagamat nung una namin na pulot si Ate Lisa ay dito namin siya kinuha dahil nung uh, nagkaroon siya ng problema, dito siya aalis, dito siya uuwi sa kanyang inang. Pero sa ngayon mga kababayan, gusto namin na iwan si Ate Lisa sa bahay ni Tatay Benny. Kasi, ah, when ah,
Nabati ako lang nun. Di balay mi, sir. Oo, sir, jaya lang dun.
saan ka gusto? Saan mo gusto?
Doon sa bahay namin.
Sun sa bahay nyo.
Namin, sir.
Oo. So pagbalik ko doon, malinis na ha.
Oo, sir.
Promise nyo yun mga anak ha.
Oo, sir.
Babalik ako. No?
Oo, sir.
Babalik ako doon. No? At ito mga kababayan, yung sitwasyon, si tatay, uncle ni Ate Lisa, ulyani na po, hindi na napagtrabaho, bedridden na po. Ganon din po sa isang auntie, ganon din po ang nanay. At matagal na rin pong wala ang kanilang ang tatay ni Ate Lisa. No? So sa mga kapatid ni Ate Lisa, wala dito, yung iba. Pero may anak pa silang lalaki. Asan na yung kapatid niyong lalaki?
Sa Bicol, sir.
Ah, nasa Bicol.
Nagko-contraction na naman doon, lumipat, sir. Kinuha yung forma niya.
Kinuha siya ng forma niya. Binata pa yon.
Ano, sir?
Ah, may asawa na yon.
Itong, itong pangalawa, sir, yun. Ito ang panganay. Pangalawa.
Kaya nga po, may asawa na yon.
Wala pa, sir. Binata.
Ah, binata pa.
Contraction, sir.
Si Dandan yun.
Si Dandan.
Dandan.
Oh, si Dandan.
Dandan.
Mm-hmm. Naalala ni tatay. Di ka ba nainitan sa damit mo, tay?
Ha?
Di ka ba nainitan?
Napunot, uncle.
Eh, medyo nalalamigan niya kami.
Ah, nilalamigan ka. Anya isida tayo?
Ha?
Anya isida? Ano ulam natin?
Ano si Dayang Kal?
Eh, ano?
Niluto ni Inang.
Tuyo.
Toyo.
Sa'yo.
Walang, walang ulam.
Ano, Nay? Ah, kumusta kayo dito, Nay?
Ganito lang, sir. Nakaupo.
Nakaupo lang.
Nakaupo.
Doon ka lang, ate.
Iihi ako, sir.
Ah, sige.
Hmm.
Ano, anong, kumusta, Nay?
Tanong mo sila.
Ah, masaya po ba kayo na nandito na si Ate Lisa?
Tanong mo. Tanong mo sila nung
Ay, oo, sir. Nagpapasalamat din ako.
Magaling na si Ate Lisa.
Di mabuti rin, sir, kung gu- magaling na para maalagaan yung mga anak niya.
Opo.
Saka makapag kun- makatira sa bahay nila.
Mm-mm.
Di mabuti rin para may kasama yung mga anak niya.
Mm-mm.
Yung isang anak niya, eh, kuwan,
Ano nangyari?
eh, natid yung biyanan niya kasi, kuwan, i- isusuli na daw kay papa niya.
Hinatid siya ng biyanan.
Oo. Kasi walang trabaho yung asawa niya na disgrasya, kaya wala nang ipapakain sa kanya.
Ay, yung anak niya, nasaan?
Nandun na ah, sir.
Iniwan.
Iniwan na ah. Sila ang,
Ibinalik lang yung inahin.
oo. Kaya ang gusto yung kuwan apo ko, pupunta dito, pupunta kay papa niya.
Ay, yung anak. Ilang taon ba yung anak niya?
Lima, lima ata.
Ah, five years old.
Bakit ibinalik ka ng biyanan mo? Ha?
Ay, da kayo.
Pinaghihiwalay na po kami, sir.
Bakit kayo pinaghihiwalay?
Ganun po yung sabi niya, sir.
Ha?
Maghiwalay na kayo, sabi niya po.
Sabi ng biyanan mo, maghiwalay kayo. Ano sabi mo?
Sabi ko, kung ganun po, eh, wala na po, wala na po ako <laughs> magagawa po.
Ano sabi naman ng asawa mo?
Yung asawa ko.
Hmm, ano sabi niya? Nung pinaghihiwalay kayo ng nanay niya,
Hindi po siya sumasagot, sir.
bakit hindi siya sumasagot?
Ewan ko po, sir.
Di dapat kayo ang magde-decide nun, hindi yung ibang tao ang nagde-decide para sa inyong mag-asawa. Kayong mag-asawa ang nagde-decide. Oh, hindi mo pa kinausap yung asawa mo, bakit yung biyanan mo ang nagde-decide para sa inyo? Kaya nga po, ang tanong ko sa'yo, kinausap mo ba yung asawa mo? Bakit ganun? Bakit nila kayo pinaghihiwalay? Eh may anak kayo.
Ganun.
Naghiwalay da kayo? Pinagsina da kayo?
Kasi po, inilis- iniistorya niya po din sa mga tao na maghiwalay na kayo, sabi.
Yun istorya. Kaya nga, ang tanong ko sa'yo, nung pinaghihiwalay kayo ng biyanan mo, hindi mo kinausap yung asawa mo. Anong usapan nyo?
Hindi pa po, sir.
Pumayag ka na ganun?
Opo. Iniwan ko po sa kanya yung bata.
Bakit mo iniwan yung anak mo?
Sabi naman po eh, siya na lang pong magpapaaral, sabi niya naman po.
Sino magpapaaral? Yung asawa mo?
Yung, opo.
Ilang taon yung bata?
Maglilimang taon na po, sir.
Pumayag ka.
Opo, sir, pumayag na lang po ako.
Bakit ka pumayag?
Yun naman po ang gusto niya, di pumayag na lang po ako.
Paano naman ikaw bilang ina?
Mag-enjoy na lang po ako sa pagkadalaga po, sir.
Mag-i-enjoy ka na lang sa pagkadalaga. Hindi ka na dalaga, nanay ka na.
Opo.
Ah, bakit mo sasabihin mag-i-enjoy ka sa pagkadalaga? Eh, nanay ka na, may asawa ka na.
Opo.
Ayan mga kababayan, ah, natanong ko lang po kasi nasabi ng nanay. No? So, gaya na aking sinabi, ah, ito po yung pinaka-problema. No? Hindi po nila alam minsan, lalong-lalo na ipaglaban yung kanilang karapatan. Dahil siguro ito sa kawalan, kahirapan, Mahirap sabihin, sad to say, parang doon hindi nakapag-aral talaga. Kaya ultimong yung karapatan nila, hindi nila masabi. Pero okay, uh, sunod na usapin na lang tayo mga kababayan dahil dito tayo ay uh, para kay Ate Lisa. So sana naman dahil nandito ka, ate,
Opo, sir.
wag na yung pag-i-enjoy bilang dalaga ha, kasi hindi ka na dalaga.
Opo, sir.
Dalaga ka pa ba? Ha?
Hindi na po, sir.
Bakit?
Matanda na po.
Hmm, yun, very good. So yaman din lang na dalaga ka kamo, ha ate? Dito kausapin mo malikot.
Si Princess po, pinapagot niya po yung buhok.
Ah, wag malikot anak, wag malikot pag nag-uusap tayo ha.
Sir, bumalik.
Wag pasaway, ha? Yaman din lang na sinabi mo dalaga ka, pagtuunan mo na lang ng pansin yung mama mo, bantayan mo, ha?
Opo, sir.
Bantayan mo na lang ako, anak ko. Kainin mo ako ng ag- agas.
Ha?
Gamot, sir. Yung gamot, sir.
Babantayan ka ng anak mo para inom ka ng
Oo, sir. Gamot, sir, sa bahay.
dito ka lang. Huwag kang gagala, ha?
Oo, sir. Oo, sir.
Okay.
Dito na lang ako, sir.
Ha?
Dito na lang ako kay nanay ko, sir.
Dito ka lang sa inang mo.
Oo, sir.
Okay. Okay? Paano to mga kababayan? Pero medyo kinakabahan ako sa sitwasyon. Pero tiwala lang po. Alam ko hindi naman siya pababayaan ni Tatay Benny. Tay, dito ka nga tay, usap tayo. O, narinig mo naman yung gusto ng asawa mo, Tay. Sana magpakatatay ka rin, ano?
Opo, sir.
Ano yung maaasahan namin na iyong gagawin pag umalis na kami dito?
Alagaan ko siya, sir.
Mm-mm. Kum- Kumusta naman tayo?
Mabuti.
Huwag mo sanang mamasamain yung budget, yung mga tulong na binigay ng ating mga butihing sponsor, yung pera, kumusta naman?
Meron pa rin, sir.
Meron pa nakatabi. So mayroon kayong budget, may gagamitin kayo, no?
Oo, sir. Meron pa.
At ito tay, uh, may dala akong gamot dito. Ito po tay, ito yung, ito Sam, yung sa gabi, ano? Oh, ito tay, sa umaga, pagkatapos kumain ito.
Opo, sir.
Tapos ito sa gabi, pagkatapos niyang maghapunan. Hindi pwedeng malaktawan, hindi pwedeng malipasan ang kain. Umaga, no?
Opo, sir.
Umaga, tanghali, gabi.
Opo,
Yung kain. Pero ito sa umaga isa, sa gabi isa bago matulog.
opo, sir.
After kumain. Okay?
Opo, sir.
Ito tay, sampung araw. Mga kababayan, hindi ko dinala lahat ng gamot dahil gusto ko pa rin i-monitor, lalong-lalo na't nakikita natin ang sitwasyon. After ten days, babalik ako. So sana, ate, pagbalik ko, maaliwalas na yung bahay nyo doon, ha? Tapon nyo na yung mga basura. Pasikip na naman. Ang luwag ng bahay nyo eh. Pero sumikip na kung ano-ano yung mga nakatambak, tay.
Opo, sir.
Para gagaling ng tuluyan. Pasensya na po kayo. O ito, tago mo yan, tay, ha? Tapos, kailangan kahit papano, painumin nyo pa rin siya ng milk. Bawal na ang kape. Ha? Kung malamig talaga, pwede isa lang sa isang araw kape. Pero much better, milk. Ano? So mag-iiwan pa rin ako ng pambiling milk. Ha? Pero babalik ako dahil may pera pa naman. Pag alis namin, mamalingki ka tay. Ibili mo lahat ito ng milk, ha? Okay, three thousand. Kasi bawal ang kape kay Ate Lisa.
Maraming salamat, sir.
Mm. Ibili mo ng pagkain yan, tay, ha?
Opo, sir.
Lahat.
Opo, sir.
Mamalingki ka. Pero bago ka mamalingki, safety mo muna yung mga anak, yung asawa mo doon sa bahay.
Opo, sir.
Okay? So, tay, promise mo, pagbalik ko, maayos si Ate Lisa, ha?
Opo, sir.
Kaya mo yan, tay.
Maraming salamat, sir. Sa pag sir, maraming salamat sa paghatid niyo sa asawa ko, sir.
Mag-pray ka lang, ha? See? Opo. Mga kababayan, mga kabarangay,
Kundi dahil sa inyo, sir, wala kaming ganito, sir. Kaya maraming maraming salamat po, sir, sa, sa mga tinulong niyo sa amin, sir.
tay, okay lang yon. Tay, gaya na aking sinabi, kung may pasasalamatan tayo, unang-una, si God.
Opo, sir.
Pangalawa, yung mga butihing sponsor, nagmamahal lalo kay Ate Lisa.
Opo, sir.
Siyempre, kung mahal nila si Ate Lisa, ganun din sa mga anak mo sa'yo. So, para matuwa naman yung ating mga tagapanood, ingatan natin si Ate Lisa, ha?
Opo, sir.
Pero, huwag mong isipin yon, secondary lang yon. No? Pinakapangunahin, aalagaan natin si Ate Lisa para maging okay ang pamilya ninyo, ha?
Opo, sir.
Huwag nyo na po akong alalahanin, huwag nyo po akong iisipin. Dahil ano't ano man ang ginawa or naitulong ko sa inyo, masaya ako sa ginagawa ko, masaya ang team sa mga ginagawa namin.
Opo, sir.
Kaya wala nang reason. Masaya na po kami na nakita namin na maging maayos na si Ate Lisa. No? At makakaasa ka tayo na babalik-balikan namin kayo.
Opo, sir.
Dahil titignan ko lang kung ito ba, yung kahilingan ni Ate Lisa, ay mapapaganda nga ba? At sana, aasahan ko. Mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na po sa bago lang sa aking channel. Huwag niyo po sanang mamasamain. Huwag sana pa kayong uh, ma-open.
Sa mga pangaral ko minsan. Dahil hindi lang po financially ang dapat itulong natin sa kanila. Tulungan natin sila manalangin. Mentally, emotionally, kailangan natin silang gabayan sa lahat ng bagay, turuan. Kaya muli po na, um, ako'y humihingi sa inyo ng pahumanhin, mga kababayan. May alam ko, may mga bagay siguro na ako nasasabi na hindi na dapat sabihin. Pero hindi ko mapigil ang sarili ko dahil sa pagkakaalam ko, isa yun sa mga paraan, isa yun na dahilan para maging maayos sila. Kaya muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa bago pa lang sa aking channel, pasensya na po kayo. No? Wala po akong intensyon manakit or uh, mamintas. Hindi po, hindi po yun ang intensyon ni Daddy Frankie, mga kababayan. Gusto ko lang talaga maging maayos. Yung mga bagay-bagay po minsan na nakakalimutan at hindi naabot ng kanilang pangunawa ay ipinapaalala, ipinapaliwanag natin sa kanila. Lalong-lalo na po sa mga anak ni Ate Lisa, dahil bago namin mapulot si Ate Lisa ay ilang taon na siyang pakalat-kalat. So sa makatwid, mula bata pa lang tong mga anak niya, hindi na niya yan nagabayan. Kumbaga, hindi niya naturuan ng tama. So, yun ang reason kung bakit makikita nyo, kulang talaga sila sa pangaral. Kumbaga parang sa lawasaw. Kaya ipinapamukha, ipinapaalala ko kay tatay bilang tatay, sana tumayo siya. No? Although, ganun talaga yung nakasanayan. No? So, mga kababayan, maraming maraming salamat. Kung isa ka sa naka uh, subaybay sa kwento ni Ate Lisa, baka pwede akong maglambing sa'yo. Pakishare mo po ang video ito. Para sa ganon, tuloy-tuloy na tayo ay makatulong pa. Lalong-lalo na sa mga lolo't lola, mga kababayan natin na nangangailangan pa ng tulong ni Daddy Frankie. At syempre, thank you rin kay uh, Mami Rochelle. Mami Rochelle, halika dito. Yan. Na siya yung, diyan ka lang tayo, okay lang dito ka. Yan. Mami Rochelle po, siya po yung gumabay, tumulong din, nag-assist kay Ate Lisa for two days mula kahapon hanggang ngayon, uh, nag-assist. So, Mami Rochelle, siguro naman nakita mo yung sitwasyon ni Ate Lisa. Dahil mga kababayan, ngayon lang po nakarating si Mami Rochelle sa bahay nila. Ito, Mami Rochelle, yung uh, sitwasyon. Dito yung bahay ng magulang ni Ate Lisa at doon. Ano masasabi mo? Kay Ate Lisa, kay Tatay Benny.
Ayan, Ate Lisa, ngayon nandito ka na.
Ah, alam ko namang masaya ka.
Sige, okay na. Oo. Sige lang.
Kaya, ah, pagbutihin mo, ha? Kailangan magpagaling ka, ha? Okay?
Oo, mami. Oo, mami.
Sige. Kay Tatay Benny naman.
Oo, sige, mami.
Mm-mm. Kay Tatay Benny naman, yan, Tatay Benny, ah, lahat ng pangaral sa'yo ni Daddy, ah, sundin mo para, para sa pamilya.
Opo, ma'am.
Okay?
Opo, ma'am.
Sige.
Babalik po kami dito.
Ah, babalik kami rito, Tatay Benny.
Yan. Sa'yo naman ate, kasi ikaw ang panganay, ah?
Opo, ma'am.
Huwag ka na munang gagala. Ha?
Kukunin ka ni Sir.
Ha?
Kukunin ka ni Sir.
Oo. Ah, gusto mo kunin din ni Sir yan.
Gusto mo? Pupunta doon?
Gusto mo pupunta doon? Painumin ka rin namin ng gamot doon. Ha? Gusto mo?
Hindi.
Hindi po. Siyempre naman. So dito ka lang, babantayan mo si mami mo, ha?
Dito ka na lang.
Oo. Paano, Ate Lisa? Aalis na kami?
Oh, sige, sir.
Anong gagawin ni Tatay Benny pag alis ko?
Pasalamat ako sa inyo, sir. At lalong-lalo na sa mga tumutulong sa amin, sir.
Hmm. Hmm.
Maraming maraming salamat po. Thank you po very much.
Thank you very much. Napakasarap sa pakiramdam.
Sana huwag kayong magsawa sa pagtulong sa amin.
Opo.
Kayo po ang buhay namin. Kaya maraming maraming salamat po sa mga pagtulong niyo sa amin po.
Mm. Opo. Yan. Thank you kay Lord.
Thank you very much, lalo na sa Kuya Diyos at kay Daddy Frankie.
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Okay. So, Tay, Tay, pag alis namin, pag alis namin, ano ang gagawin mo po?
Thank you po. Pupunta ako sa bayan, sir, para mamalengke.
Very good. Thank you, Lord. Huwag mong kakalimutan yun, ha. Bili kang Bear Brand Adult Plus.
Opo, sir.
Kasi yun yung pinapainom namin every day, morning and then before bedtime. Uh, umaga, yun ang pinakakape niya and then bago matulog para masarap ang tulog niya.
Opo, sir.
Yun, mga kababayan, mga kabarangay, konting uh, trivia kung paano namin inaalagaan ang aming mga beneficiary. Lalong-lalo na sa kagaya ni Ate Lisa. First five days sa shelter, kung ano yung gusto nila, yun muna ang ibinibigay namin. After five days, mga kababayan, pag nakita at naramdaman na nila yung pagmamahal namin sa kanila, unti-unti naming tinatanggal yung mga hindi maganda na behavior na nakasanayan nilang ginagawa sa labas. Pero ang sikreto dyan, mga kababayan, morning, painumin ng gatas, gabi, painumin ng gatas. Nang sa ganon, matulog po sila na mahimbing. Kung may mga pasyente or may mga alaga kasama kayo na mga ganito, yun lang, share ko lang po para maging kampante yung kaisipan nila Maging malinis lang yung kapaligiran, tamang pagkain, tamang pakikipag-usap, uunawain lang. At syempre, drink milk parati. So maraming maraming salamat mga kababayan. May pupuntahan pa ho ang Team Daddy Frankie at huwag po kayong mag-alala. Muli po, nakaantabay pa rin ang Team Daddy Frankie. Gaya ng aking sinabi kanina, tatry natin, titignan natin kung ano magiging outcome dito sa request ni Ate Lisa. Bye-bye, Ate Lisa.
Bye-bye, sir.
Masaya ka na.
O, sige, sir.
Gaano ka kasaya?
Ganito, sir.
Sayaw muna tayo. Mm-hmm. Ha?
Oh, sir.
Tan, tan, tanan. Happy na.
Happy na, sir.
Happy happy mga kababayan. Ganun lang po magpasaya, no? Nay, thank you so much. Alis na po kami, Nay.
Oo.
Oo, sir.
Sana po hindi nyo mapabayaan si Ate Lisa.
Salamat, sir.
Salamat.
Salamat. Tay Benny.
Sir, sir, maraming salamat po.
O, sige, salamat,
Okay.
Maraming salamat.
sir.
Bro.
Lisa, bye-bye. Bye-bye, Mami.
Hmm.
O, sige, Mami. Bye-bye.
So pwede naman, Tay, ang gawin mo, Tay, ngayon mag-grocery ka muna.
Okay, sir.
Dito lang muna sila. Pag naka-grocery ka na, saka mo sila kunin dalhin doon.
Pwede naman, sir.
Oh, okay?
Okay.
Oh, sige.
O, sige, sir.
Bye-bye na po.
Bye-bye, sir.
Bye-bye. Thank you very much. Thank you very much, Daddy
Thank you po,
Thank you, Mami.
Frankie.
Daddy.
Salamat, Mami.
Maraming salamat po, um, Sir Rizal.
Thank you po. Daddy Frankie.
Masaya masaya naman, sir.